Mm. So ayan, nandito na naman ulit tayo sa sakahan. Ayan. So, andito si mama ngayon at siya lang mag-isa. So, pupuntahan natin. Ay, may binilad pala siyang mais. Ayan. Ayan. Siguro nagluluto siya. Oo. Aray. Ayan. Wow, ang daming bunga ng papaya. Green papaya. Ayan, madami. Ano naluto mo, Mang?
Ini, sudan, kilawin.
Ano yung musudan? Wala ka ba kakaon?
Eh, mm, nanghalay pa ko pag-abot ko doon.
So ayun, naabutan ko nga pala dyan si mama na naghahanda ng aming pangulam. Ang inihanda niya nga palang ulam ay yung kilawin na ampalaya. Meron naman kaming nakuha na isda mula sa aming pamimingwit, kaya nga lang maliit lang daw. Kaya ayun, naghanda na lang siya ng kilawin na ampalaya.
Kakanin na yellow corn. Ayan.
So ayan, tinry ko dyan yung ulam ni mama, mapait po siya, pero at the same time, masarap din naman. Syempre, wala namang ampalaya na hindi mapait, pero I swear, masarap po talaga yung kilawin ni mama na ampalaya. Magkasabay din naman kami ni mama galing doon sa bahay, kaya nga lang dumaan muna ako sa bahay ng tiyahin ko doon banda sa sanggutan ni mama. So medyo natagalan ako doon, kaya nauna na si mama dito sa sakahan. So ayun, sinamahan ko na dyan si mama kumain at pagkatapos nito ay nagpahinga lang saglit at trabaho na naman ulit.
So, ito na at magtatanim na naman ulit si mama ng mais. Ayan. Ito yung kanyang taniman. Oh. Kainit! Ayan. Ano niya yung mga binhi? Ah, ah, pilit. Ito guys, yung malagkit na mais pala to. Yung puti tapos malagkit. Ito yung tinatanim ni mama ngayon. So,
So ayun, ang una kasi namin tinanim dito ay matagal na naming na-harvest. At ayun, naisipan ulit ni mama na magtanim kasi tag-ulan pa naman. So ang itatanim niya ay yung puti na lang na mais at malagkit, hindi na yung yellow corn.
ayan.
So ayan, hindi na ako dyan tumulong kay mama kasi saglit lang naman daw kasi uuwi na kami kaagad dahil may mga kailangan pang gawin doon sa bahay. Habang si mama ay nagtatanim, ako naman ay niligpit ko yung kanyang binilad na mais.
Ayan.
Kung maligpit yung binilad na mais ni mama ay ayan, aura-aura muna saglit.
Tapos na mangga? Dahil hapon na, uuwi na ulit kami ng bahay. Then babalik lang siya ulit dito bukas kasi meron akong pasok. Siya lang palagi mag-isa dito, oo. Liligpit na si mama. So, pasensya na nga pala sa kubo namin, no. Kasi, ayun. Nilagyan ng tarpaulin para hindi tumulo. Para hindi tutulo. So, ito, dadalhin namin na pauwi dahil malinis na, ganon. Yan. Ito ang aming dala. <laughs> Mm. Itong dala ko ay nilabahan po to namin. So, dalhin pa, dalhin pa uwi ng bahay. Sasakay din naman kami ng bangka. Kaya okay lang. Magaan lang naman.
Shoutout nga pala kay Sir Julius, Ma'am Eileen, kay Ma'am Ann Janet Mandriza. Shoutout sa family Mandreza. Kay Sir Samuel Mallorca, Sir Fortune Baltazar, Sir Aguilar Win, kay Celestian Albono, Carlos Salaysay, kag kay Ma'am Sherry Para.
Kami dumaan ni Mama sa sapa. Ayan. Napakadulas ng ano, ng mga bato. Ayan.
So hanggang dito lang muna. Pa-share and pa-follow naman po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po.